Ano ni Ruel?
Nandito tayo ngayon sa Hilltop ulit sa pang tinagyawat pa ako.
Ha?
Tinagyawat pa ako sa katako ng mga pagkain ng ano.
Sa kwan? Sa Ano ni Ruel?
Nandito tayo ngayon sa Hilltop ulit sa pangalawang pagkakataon, bumalik dito ulit. After pandemic, ito na dito ulit. Babalik na naman tayo dito. Nakapag-vlog ulit after 2 years. Tinagyawat pa ako.
Ha?
Tinagyawat pa ako sa katako ng mga pagkain ng ano, ng mga seafoods.
Sa kwan? Sa mantika.
Ayan o, yung kaibigan ko to si dito sa Barotac, Iloilo. Siya nagpapakain sa akin dito ng maraming seafoods kaya tinagyawat ako. <laughs> Nakapag-vlog pa.
Ah.
Ayun. Ito yung Hilltop. Ito yung view ng Hilltop dito. Napakaganda rito. Ang dami. Daming view, hindi ka magsasawa dito. Napakaganda ng view dito. Ayan, kita nyo dyan. Sa kabila niyan, ano na yan, Negros.